Araw-araw na mga salita ng Diyos.
Ang isang yugto ng gawain ng naunang dalawang kapanahunan ay isinakatuparan sa Israel, at ang isa ay isinakatuparan sa Judea. Sa pangkalahatan, alinman sa mga yugto ng gawaing ito ay hindi iniwan ang Israel, at bawat isa ay isinagawa sa unang mga taong hinirang. Dahil dito, naniniwala ang mga Israelita na ang Diyos na si Jehovah ay Diyos lamang ng mga Israelita. Dahil gumawa si Jesus sa Judea, kung saan isinakatuparan niya ang gawaing magpapako sa krus, ang tingin sa kanya ng mga Hudyo ay manunubos ng mga Hudyo. Akala nila ay hari lamang siya ng mga Hudyo, hindi ng sinaunang iba pang mga tao, na hindi siya ang Panginoong tumutubos sa mga Ingles, ni hindi siya ang Panginoong tumutubos sa mga Amerikano, kundi siya ang Panginoong tumutubos sa mga Israelita. At ang mga Hudyo ang tinubos niya sa Israel. Sa totoo lang, ang Diyos ang Panginoon ng lahat ng bagay. Siya ang Diyos ng lahat ng nilikha. Hindi lamang siya Diyos ng mga Israelita, ni ng mga Hudyo. Diyos siya ng lahat ng nilikha. Ang naunang dalawang yugto ng kanyang gawain ay naganap sa Israel, na nakalikha ng ilang kuro-kuro sa mga tao. Naniniwala sila na ginawa ni Jehovah ang kanyang gawain sa Israel, na si Jesus mismo ang nagsakatuparan ng kanyang gawain sa Judea, at bukod pa rito, na siya ay naging tao upang gumawa. At ano't anuman, ang gawaing ito ay hindi na lumagpas pa sa Israel. Hindi gumawa ang Diyos sa mga taga-Ehipto o sa mga Indiano. Gumawa lamang siya sa mga Israelita.
Sa gayon, ay nakabuo ng iba-ibang kuro-kuro ang mga tao at inilarawan ang gawain ng Diyos sa loob ng isang tiyak na saklaw. Sinasabi nila na kapag gumagawa ang Diyos, kailangan niyang gawin iyon sa mga taong hinirang at sa Israel. Maliban sa mga Israelita, hindi na gumagawa ang Diyos sa iba. Niwala ng anumang mas malawak na saklaw ang kanyang gawain. Napakahigpit nila pagdating sa pagpapasunod sa Diyos na nagkatawang tao at hindi nila siya pinapayagang kumilos ng lagpas sa mga hangganan ng Israel. Hindi ba mga kuro-kuro lamang ng tao ang lahat ng ito? Ginawa ng Diyos ang buong kalangitan at lupa at lahat ng bagay. Ginawa niya ang lahat ng nilikha. Kaya paano niya lilimitahan ang kanyang gawain sa Israel lamang? Kung magkagayon, ano ang silbi ng paglalang niya sa lahat ng nilikha? Nilikha niya ang buong mundo at naisakatuparan niya ang kanyang anim na libong taong plano ng pamamahala, hindi lamang sa Israel, kundi sa bawat tao sa sansinukob. Nakatira man sila sa China, sa Estados Unidos, sa United Kingdom o sa Russia. Bawat tao ay inapo ni Adan. Lahat sila ay nilalang ng Diyos. Walang isa man sa kanila ang makakatakas sa mga hangganan ng paglikha, at wala ni isa sa kanila ang makakahiwalay sa tatak na inapo ni Adan. Lahat sila ay nilalang ng Diyos at lahat sila ay supling ni Adan. At lahat sila ay mga tiwaling inapo rin nina Adan at Eva. Hindi lamang ang mga Israelita ang nilikha ng Diyos, kundi lahat ng tao. Kaya lamang ay isinumpa na ang ilan at napagpala ang ilan. Maraming kanais-nais na bagay tungkol sa mga Israelita. Gumawa ang Diyos sa kanila sa simula dahil sila ang mga taong pinakahindi gaanong tiwali.
Hindi maikukumpara ang mga Tsino sa kanila. Napakababa nila. Kaya, gumawa ang Diyos sa mga tao ng Israel sa simula. At ang pangalawang yugto ng kanyang gawain ay isinakatuparan lamang sa Judea, na humantong na sa pagkabuo ng maraming kuro-kuro at panuntunan sa tao. Sa katunayan, kung kikilos ang Diyos ayon sa mga kuro-kuro ng tao, magiging Diyos lamang siya ng mga Israelita, at sa gayon ay hindi niya makakayang paabutin ang kanyang gawain sa mga bansang Hentil, sapagkat magiging Diyos lamang siya ng mga Israelita at hindi Diyos ng lahat ng nilikha. Isinaad sa mga propesiya na ang pangalan ni Jehovah ay magiging dakila sa mga bansang Hentil. Nakakalat ito sa mga bansang Hentil. Bakit ito ipinropesiya? Kung ang Diyos ay Diyos lamang ng mga Israelita, sa Israel lamang siya gagawa. Bukod pa riyan, hindi niya palalaganapin ang gawaing ito at hindi siya gagawa ng ganitong propesiya. Dahil ginawa nga niya ang propesiyang ito, siguradong ipapaabot niya ang kanyang gawain sa mga bansang Hentil, sa bawat bansa at lahat ng lupain. Dahil sinabi niya ito, kailangan niyang gawin ito. Ito ang kanyang plano, sapagkat siya ang Panginoon na lumikha sa kalangitan at lupa at lahat ng bagay, at ang Diyos ng lahat ng nilikha. Gumagawa man siya sa mga Israelita o sa buong Judea, ang gawaing kanyang ginagawa ay ang gawain ng buong sansinukob at ang gawain ng buong sangkatauhan. Ang gawaing kanyang ginagawa ngayon sa bansa ng malaking pulang dragon, sa isang bansang Hentil, ay gawain pa rin ng buong sangkatauhan. Maaaring ang Israel ang himpilan ng kanyang gawain sa lupa. Gayun din, maaaring ang China ay himpilan din ng kanyang gawain sa mga bansang Hentil. Hindi ba natupad na niya ngayon ang propesiya na ang pangalan ni Jehovah ay magiging dakila sa mga bansang Hentil?
Ang unang hakbang ng kanyang gawain sa mga bansang Hentil ay ang gawaing ito. Ang gawaing kanyang ginagawa sa bansa ng malaking pulang dragon. Salungat talaga sa mga kuro-kuro ng tao ang paggawa ng Diyos na nagkatawang tao sa lupaing ito at ang paggawa sa mga isinumpang taong ito. Sila ang mga taong pinakaaba sa lahat. Wala silang halaga. At sa simula ay pinabayaan sila ni Jehovah. Maaaring pabayaan ng mga tao ang ibang tao. Ngunit kung pinabayaan sila ng Diyos, wala nang higit na walang katayuan, wala nang higit na mababa ang halaga. Para sa isang nilalang ng Diyos, ang maangkin ni Satanas o mapabayaan ng mga tao ay isang bagay na napakasakit. Ngunit ang isang nilalang na pinabayaan ng lumikha ay nangangahulugan na wala nang hihigit pa sa kanilang mababang katayuan. Ang mga inapo ni Moab ay isinumpa at isinilang sila sa paurong na bansang ito. Walang duda sa lahat ng taong nasa ilalim ng impluwensya ng kadiliman, ang mga inapo ni Moab ang may pinakamababang katayuan. Dahil ang mga taong ito ay may pinakamababang katayuan noon pa man, ang gawaing ginagawa sa kanila ang pinakamagaling na sumira sa mga kuro-kuro ng tao at pinakakapaki-pakinabang din sa buong anim na libong taong plano ng pamamahala ng Diyos. Ang paggawa ng gayong gawain sa mga taong ito ang pinakamainam na paraan ng pagsira sa mga kuro-kuro ng tao at sa pamamagitan nito ay inilunsad ng Diyos ang isang kapanahunan. Sa pamamagitan nito ay sinisira niya ang lahat ng kuro-kuro ng tao. Sa pamamagitan nito ay tinatapos niya ang gawain ng buong kapanahunan ng biyaya. Ang kanyang unang gawain ay isinakatuparan sa Judea, sa loob ng mga hangganan ng Israel, sa mga bansang Hentil. Wala siyang ginawang anumang gawain para maglunsad ng bagong kapanahunan.
Ang huling yugto ng gawain ay hindi lamang isinasakatuparan sa mga Hentil, kundi lalo na sa mga taong isinumpa. Ang isang puntong ito ang katibayan na may pinakamalaking kakayahang pahiyain si Satanas. At sa gayon, ang Diyos ay nagiging Diyos ng lahat ng nilikha sa sansinukob, ang Panginoon ng lahat ng bagay, ang pakay ng pagsamba para sa lahat ng bagay na may buhay.